mau sekarang uh? chicken, pecon, nyaman, besut antet manok, patay ketat manok, no, nyaman, hey kata nih ya hedo, <tip> nih <noise> hey, kau tak kecil ya nih, besut antet manok, no, nih kau mau kawin manok, hei mau kawin tak kau manok, Ikaw Hawid, mapatay sa manok. No. Ikat ang heads ng chicken. No. Eh, hey, paano ito ni Kanok kung di magpatsyon? Naik yes. ma kita chicken. Okay. Oh, Ayan man. Yeah. Makuha pa to ito ganit ako ng chicken na no? mapatay ka chicken. Okay. Patsyon pang chicken. Okay. Patay ka chicken. Okay. Patay sa chicken. Mga kotat, yung kung kung ano sa tuto. Atin na... lang, na... na... lampusan. Na... Lampusan para mapatay. Na, otap! Naman. Paano ni Macao ni mga chicken ni kung po... eh. di pagbatsyo ni? Hindi ba ni Macao ng hilaw? Pati mo. Hey, paano na lang? hindi <laughs> <laughs> na, na tayo madakpan? Hindi na pala tayo Hindi na madakpan kung buya naman eh. Hindi takakaon si chicken. Mm -mm. Maka chicken eh. No! <laughs> Nene, sini, si hita si ko na pa mangkot. No! Ay, kayo ka ng bayo mo nga mong ginilubid-lubid mo na. chicken eh. No! Sini, no. hita na pa mangkot. No!

babo papa na iya beh oh nak tindog sa san ato kanin pasano sa kulitan at din eh den chicken yeah. no no